Ganda tignan no, sabay-sabay mag-take off. Tapos crispy pa yung tunog. Crispy pa yung tunog. Migo Dave. Yun, umaandar na yung, yung mga crispy na motor mga amigo. Siyempre, Yamaha R three yan mga amigo. Dito tayo sa Cebu dahil uh, yung mga amigo no, uh, kasama tayo sa rides po nila. Tsaka meet and greet rin po para sa mga Yamaha R three. So ang daming Yamaha R three dito mga amigo. Meron pa dun oh. Merong version one, version two. Mas marami talaga yung mga version two. <laughs> At yung kulay blue talaga mga amigo. Pangmasa talaga yung kulay blue. So maraming maraming salamat sa Yamaha R three Cebu no, dahil uh, invite tayo. Tapos uh, ngayon um, papainit pa tayo ng motor natin mga amigo. Yun. So time check mga mig, alas sais na po ng uh, siyempre alas sais ng uh, umaga. At uh, sana no, uh, maganda yung panahon ngayon at uh, hindi tayo ulanin. At sana maging safe din po yung lahat sa pupuntahan namin at siyempre mamaya sa pag-uwi rin. Alright? So God bless po sa amin. Kumakalat ngayon yung mga R three dito. Ang daming R three. Labas mga R three killer. <laughs> Yung kasama pala natin mga amigo na mga taga Bohol, si Gabriel tsaka si uh, Arabong Hilaw. Wala siya din pala sa misis ko dahil uh, pinayagan niya ako na mag-rides. Uh, tsaka kung nakita nyo mga amigo, uh, oil na po yan. So hindi ko pa na set. Pero nakapag-change oil na po tayo. Na nakaraan pa, last month pa tayo yun. Hindi ko lang na set mga amigo. Siguro mamaya uh, set natin yan. So huwag kayong mabahala dahil uh, nakapag-change oil na po tayo. Ganda talaga ng tunog ng mga Yamaha R three mga amigo. Napaka-crispy. Yun o. Yun o. So sunod tayo sa kanila. Unahin muna natin sila. Yun o. Okay. So may limit na tayo yung ano nila dito mga amigo eh. Yung speed nila dito. Yun o. Daming R three. Kumakalat ang R three dito sa Cebu. Ganda rin pala ng Matred oh. At least di ba mga megs, for experience ba, makasama natin yung mga maraming R three dito sa uh, Cebu. Ganda tignan no, sabay-sabay mag-take off.
Tapos crispy pa yung tunog. Crispy pa yung tunog. Ang lapad ng kalsada talaga dito sa Cebu. Woohoo! Welcome to City Hall ng Cebu mga amigo. Ha? Normal talaga sa mga R three mga amigo na nagbabackfire eh. Two cylinder, tapos crispy pa. Okay kayo. Stop over muna kami dito mga amigo dahil yung iba kasi naiwan doon sa isang uh, stoplight, naabutan ng uh, red light. Ito yung president ng ano, uh, R three Cebu. Siya ata yung ano, yung founder. So hopefully no, ganito rin sa Bohol, no. Mas dumami pa tayo yung mga R three Battalion Bohol. Siguro mga nasa sixty siguro kami o baka may good sixty. Dami. So tatlo lang kami yung taga Bohol mga amigo. Tapos yung iba mga taga Cebu na. Ah, ganda ng panahon. Ganda sikat ng araw, oh. Tayo kita yung tulo mga amigo. Ganda tingnan, oh. Sarap sa ating mga amigo. Tunog ng mga yung mga R three. Crispy. Crispy pata. <laughs> Compostela. Our home, Compostela. So watch out sa inyo mga sir. Baka merong nanonood dito kay Migo Dave. So watch out po sa Compostela.
Sidlak Danao. So welcome to Danao mga amigo. Baka may viewers tayo na taga Danao. Watch out sa inyo mga sir. Patuloy support, Migo Dave. Woohoo! Yeah, medyo hindi na gaano traffic ito mga amigo. Ah, hindi ko nakita yon. <laughs> May lubak. Pumuputok. Crispy pata. <laughs> Medyo seryoso mga amigo. Eh, hindi kasi natin kabisado yung mga kalsada dito. Tsaka ang daming mga sasakyan. Kaya bawal din tayo mag-overtake sa mga kasama natin. At siyempre, bawal umangking. Ay! Tubig! <laughs> May Vespa dito, oh. Vespa Club. Sa gilid tayo ng kalsada, coastal to mga amigo. Kita ko kasi nakaraan dun sa Google Map na coastal yung nadaanan.
Mga amigo, dito tayo sa Cebu mga amigo. So, uh, breakfast muna kami dito sa N J Eatery. Ganda, di ba? Ang daming Yamaha R three, oh. Version one or version two, naghalo-halo na. Yan, so nakipag-sabi tayo dito sa rides nila. Ayun si uh, Arabong Hilaw. So tuloy ang biyahe. Kakatapos lang uh, kumain at uh, sulit yung kinain natin mga amigo. Welcome to Catmon mga amigo.